Mga vlogger kay vlog guys, inabot na natin yung pinakadulo po nitong uh, tinatawag nilang night market, pero morning pa po tayo nag-vlog.
Murag nibalik datong dati. Ay ang mataas.
What is up mga ka-vlogger ka-vlog guys? Abi po ang inyong lingkod. And for today's video, pupunta nga pala tayo sa Bayugan City.
Let's go Bayugan. Si Binil. Um, eh. Steady.
So yan mga ka-vlogger ka-vlog guys, bumiyahe na nga pala kami. At mga less than one hour, makakarating na tayo sa Bayugan City. Kaya chill lang tayo sa mga views. Ayan, nandito na tayo sa Bayugan City. At dito nga pala kami sa Prince Hypermart dadaan.
Charot.
Ting pa niya pa day karon? Unsa man di ay?
Sa aga ni.
Naabot mig min. Oh na malagi.
Hey, hey.
Guys.
At lagpas one o'clock na nga kaming dumating dito. At pagdating dito ay kumain na agad kami kasi lagpas na sa oras. So ayan, ito yung hinanda sa amin.
Welcome yung mga guys ha.
Pang amin na na imong mga ante. Apa o? Ante ah.
Shout out din mo guys, guys. Yeah guys. <laughs> Shout out din mo guys. Driver na mo kusog yung padaga no. Shout out mga ka-vlogger ka-vlog guys. Happy Fiesta Bayugan.
So ayan, tatakamin ko muna kayo at kakain na muna ako. Hehe.
Sponsored by Sonia's Catering Services. Yehey! Sana totohanin na ito.
Shout out mga ka-vlogger ka-vlog guys. Ah, uh, paki-support po natin. Supportan po natin. Blonsky Vlog. Blonsky Vlog. Aw. Welcome sa vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Dali ko sa pil.
Hi, Butuan Dragons.
Alright. Um, good luck sa Malaysia. No, Malaysia.
Sige, thank you.
Sorry ko dito ron kasi naa dito. Ha? Happy Fiesta Barangay, ah, Barangay City of Bayugan.
Poblasyon, Bayugan.
Andito po kami ngayon sa poblasyon. Tara. Uy, pa akong sticker. No. Welcome sa vloggers. Welcome sa vlog. Hi guys, welcome to my <laughs> happy Welcome sa vlog.
Ayan, nandito na tayo sa kabilang bahay. At ang dami ng mga titos natin dito. At ayan, hindi na nga pala tayo nakilala ni tatay dahil sa bigote natin. <laughs>
Ay, mga dad.
At ayan, nakita ko nga pala itong mga taga Butuan City, yung mga nakasama natin sa charity.
Uh, buntag. Shout out sa Butuan. Happy Fiesta, uh, Bayugan. Happy Fiesta, Bayugan. Shout out. Happy Fiesta, Barangay Poblacion, Bayugan. Birthday, Bayugan, Poblacion.
Take some time, so I made a reservation for us to unwind.
Mga uncle.
Been working so hard lately, and I think we need a break. So I found a destination for us to get away. No need to pack a bag, no need to travel far, 'cause we can have our own Club Med right.
Tara sa lok. Si Jan Jan, wala dere si Jan Jan, guys.
So ayan, gagala po tayo dito sa tinatawag nilang public market.
Welcome to my chicken nuggets. Uy! Uy, uy, Happy Fiesta.
At ayan, nakita din natin itong taga Las Nieves na mga kasama natin sa office. Nako, ang daming display dito at di lang yan, meron ding karnabal.
Palit na kayo.
Marami ka talagang makikita dito mga ka-vlogger ka-vlog guys. Kaso wala akong dalang pera.
At parang yung perfume lang talaga yung na-afford ko dito.
Shout out dyan sa Davao City.
Kalimutan nga pala natin dalhin yung ating camera. Medyo na-bored ako ng konti no, palakad-lakad. Nalimutan ko may dala nga pala akong camera. So namitik sana tayo nito.
Mga vlogger kay vlog guys, inabot na natin yung pinakadulo po nitong uh, night market. No, tinatawag nilang night market pero morning pa po tayo nag-vlog. Morning pa po tayo dito. Yung oras po natin, time check po tayo, it's uh, four fifty-five na po ng hapon. Hi guys, welcome to my vlogs.
At medyo maulan na rin dito mga ka-vlogger ka-vlog guys. Kaya ayan, tara. Pauwi na nga rin pala tayo.
Kamuraman mga sabon. Kamuraman mga sabon. Paul, what's the... Apit na tamalubat guys.
Aside sa magaganda at nakakagutom ng mga paninda dito, ay nakita ko rin si Marisol kasama yung kanyang hubby. Mm-hmm. Meron nga palang live band dito mamaya, yung bandang Missing Pilimon. Pero sayang talaga at di natin mapapanood ito ngayon kasi medyo malakas na yung ulan at uuwi na kami.
Let's go, let's go.
Pero bago kami umuwi, naghapunan muna kami dito.
For glass.
Alright! So ayan mga ka-vlogger ka-vlog guys, uh, masyadong mataas yung ating video pero pinagsikapan ko po talaga na mapaikli ang video na to. And sa mga di pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, please do hit the subscribe button at i-bell all mo na para ma-notify po kayo sa mga next video na i-upload natin. At sa mga pitik natin, pakicheck naman ako sa ating official Facebook page at D J Abby Pro Vlog. That's it. Always remember that God is goodness. And this is Abby, the Lego ng Diyos. Kita kits sa next na video. Bye-bye!
Aron ug gugma ug hangtod sa kahangturan, mapasigarbuhon akong tagagusan.